To this video, mga kamintin, eh, naa ta sa parking lot karon. So tungod sa panahon kahapon, wala tay na-upload nga video. So padayon ta karon. So, usa ni sa akong mga trabaho diri bilang usa ka maintenance diri sa treehouse. Naa ta sa parking lot karon kay tungod nga fully booked ta. Ang area na accommodate tanan sa guest nga ning sud. So diri ta nagpadayon og trabaho sa parking lot. So karon, mga kamintin, so ari ko diri padayon kay kining akong trabaho diri, kining atong kawayan nga gibuak karon, para ni siya sa koral. So usa ni siya sa mga content nako diri sa treehouse. Para sa koral ni siya nga kawayan. So kay ang diri ang mga gamit dinhi sa treehouse code, native. So padayon nato ni ang kuan, ang trabaho nato o bilang usa ka maintenance. O hinaot manginaot ko padayon ang support sa AC Maintenance. Kani, mga ka-maintain, tanawan ninyo ang kabuhan ug unsa nako ni ako ra ni siyang gipikas kay tungod ni para ni siya sa taptap sa atong koral dinhi sa treehouse. So padayon ta.
So kini nabuak nato nga kawayan, mga kamintin, is nasa 50 pieces kabuok. So ako na siyang ibuak kay kinahanglan siya po akon kay akob ni siya nga kural. So gawas og sud atong kuan. So daghan na kayo tag nabuak. Mao na ni siya ang nabuak nato sa 50 pieces. So mao ni ang akong trabaho karon adlaw. So di man ni nako mahuman karong adlaw og tap-tap. So padayon lang, mga kamintin, ako ning ipakita sa inyo kung paano nato trabahoon ang kural. So mao ra na akong mahatag ninyo, mga kamintin. Sana patuloy ang suporta sa AC Maintenance. Daghang salamat og mayong adlaw sa inyong tanan.